Napakarami na nga mga kaborbot ang ginawa natin pagdating sa pagsasaranggola. Andiyan ang paabutin sa ulap, nandiyan nalagyan natin ng cellphone at nilagyan natin ng camera three sixty. Dahil nga sa pagsasaranggola mga kaborbot ay na-feature na rin tayo sa mga news. Dahil nga rito mga kaborbot ay umabot na rin ang video natin sa ibang bansa. At ngayon mga kaborbot ay susubok na naman tayo ng panibago. So what's up mga kaborbot, for today's video ay lalagyan namin ng mini fountain yung aming saranggola.
Na.
Napakarami nga mga kaborbot ang nagre-request nito sa inyo. And for today's video mga kaborbot ay isa sa katuparan natin ang mga kahilingan nyo.
Inyo. Da.
Dahil ang gusto nga natin mga kaborbot ay ibang level ng pagsasaranggola. So ano pa bang hinihintay nyo mga kaborbot?
Gola.
Mag-like, share, follow at mag-comment na rin kayo mga kaborbot kung ano pa ang gusto nyong gawin namin sa pagsasaranggola.
Da.
Dahil gusto namin mga kaborbot ay ibang level ng kasiyahan at pampagod vibes ang maihatid namin sa inyo.
Nyo.
Medyo natagalan nga tayo mga kaborbot sa paggawa ng ganitong content dahil medyo busy rin tayo mga kaborbot sa iba pang bagay.
Da.
At ngayon mga kaborbot ay babawi kami sa inyo.
Ay.
At malaking malaking bagay nga mga kaborbot ang like, share, follow and comment nyo dito sa amin. The more na dumarami tayo mga kaborbot ay pa-crazy ng pa-crazy itong gagawin natin.
Then.
So tara na mga kaborbot, let's go!
So, ten.
So bago nga namin mga kaborbot i-set up itong ating mini fountain ay nagpaputok muna kami ng ilang beses para matansya namin mga kaborbot kung ganong katagal ba to o paano namin tatalian mga kaborbot itong ating mini fountain.
Ses. To.
Ready na ba kayo mga kaborbot? Ready na! Matapos nga namin malaman mga kaborbot itong ating mini fountain, ay nalaman din namin mga kaborbot na hindi ito pwedeng talian sa katawan.
Ay.
Dahil yung mini fountain mga kaborbot ay nauubos at malaki yung chance mga kaborbot na maputol yung ating tali.
Dahil. At.
O bigla na lang bumagsak itong ating mini fountain mga kaborbot kahit hindi pa ito tapos.
O.
After nga ng lahat mga kaborbot ay nag-set up na kami dito sa aming saranggola.
Kung.
Kung excited ka nga mga kaborbot dito sa aming video, mas maganda mga kaborbot na tapusin mo hanggang dulo itong aming video.
Mas. Dahil.
Dahil may surprise kami mga kaborbot sa pinaka-ending ng aming video.
At.
At I'm sure mga kaborbot, yung exciting mo dito sa aming video habang pinapanood ito ay mas doble. Kaya wag na magpatumpik-tumpik pa mga kaborbot.
Kaya.
Tara, let's go! Gawin na natin to. Ito na mga kaborbot, uh, sa wakas, set up na natin ito ating panibagong ano. So dito naman natin ilalagay mga kaborbot yung isa nating. So isa nating fireworks mga kaborbot, dito natin ilalagay sa ating four meters. Yan, kasi uh, medyo maliit lang siya kaya kaya-kaya ito mga kaborbot. Tara, let's go! Huwag natin patagal dito, let's go, let's G!
So ayan sila mga kaborbot, ayun ang mag-iila. Si Rohan, si Ferd, si Ethan, tsaka si Binay. So yan. Stay na natin ng one para medyo maliwanag-liwanag pa. So yun, sana maganda ang kalabasan mga kaborbot.
Lipad ako! Bilis na!
Woo! Ganda mga kaborbot.
So ito na mga kaborbot. Ayan, binababa na namin.
Yung Philippines na may cracklings kanina.
Ayan. Yung Philippines namin mga kaborbot, ito, ayan o. So, ito mga kaborbot, ang mga kabataan natin. Ayan o. Si Icho, no?
Grabe, ang ganda kanina. Lakas ng
Oh!
Oh, wag na. Ayun na lang to. Wag na ganyanin.
<laughs> Hey, si Totoy. Ay, si Party Boy.
Para nga mabilis kuya eh.
Hindi, ang gagamitan yan yung doon.
Ay, mga kaborbot, oh. Nagbababa na si Katoto nyo. So magpupulo na kami naman doon.
Oo.
So tara, let's go. Dahil nakaabot ka nga mga kaborbot dito sa aming video na to, ay makikita mo mga kaborbot kung ano ba yung magiging next content namin. Tara mga kaborbot, silipin natin. Let's go! At kung na-excite kayo mga kaborbot doon sa dalawa nating pinaputok, eto na, grabe na to mga kaborbot. Grabe, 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 grabe na itong gagawin natin. Eto naman yung ilalagay natin mga kaborbot. Eto mga kaborbot, so ngayon hindi pa namin alam kung paano namin ito ilalagay sa saranggola kasi sobrang laki nito at sobrang bigat mga kaborbot. Kaya pahirapan kung paano setup ang gagawin natin dito. Pero dahil gusto natin mga kaborbot na maipakita sa inyo na mailagay itong ating <laughs> Pero gusto natin mga kaborbot na mas ma-enjoy natin yung ating video ay gagawa namin ng paraan paano mailagay ito. Excited na ba kayo mga kaborbot? Excited na ako! Let's go!